Hi, magandang gabi, Peter and Rica. Good evening.
Hi, Senator Jinggoy.
Hello po.
Baka naman.
Yes po.
<laughs> Congratulations, sir. <laughs>
<laughs> Congratulations, ha.
<laughs> Salamat, salamat.
Oh. Pinapanood pa lang kita kanina sa ano eh, sa hearing eh.
Ah, ngayon, kausap na natin.
Abay, biglang naging uh, Senate President Pro Tempore na. <laughs> Sabi ko, ang bilis ah. <laughs> Oo. Pwede po bang ano, ikwento nyo nga sa amin, how did this change come about? Uh, it, kasi di po pa, matagal nang may umuugong eh. Naku, may mangyayari sa Senado, ganito, ganito. Tapos biglang magkakaroon ng loyalty check. Eh, eh, okay naman.
Oo. Tas natuloy ngayon din, oh.
Oo. So, pa- paano po ba nagsimula itong uh, the change that happened?
Alam mo, Peter, uh, um, veterano na akong uh, veterano na akong senador dito.
Mm-mm.
I've been a senator for for two decades, almost two decades already, and I've been a witness uh, to to some uh, Senate uh, change of Senate leadership, no?
Mm-hmm.
Alam mo, ang nangyayari talaga, usually mga isa dalawang araw, ano na yan eh, tinatawag dito, uh, kompleto na yan, kompleto mga pirma, ganun ganon.
Mm-mm.
Eh, siyempre, eh, pagka ang senador, pagka naka dalawa, labindalawang boto na, siyempre yung iba sasama na.
Mm-hmm.
Sasama na. Siyempre matatakot yung mga ibang senador na mawalan ng uh, mawalan ng komite.
Mm-mm. Ah, so in other words, eh, uh, you either join us or get out of the way, parang ganon. Oo.
<laughs> Hindi eh, uh, ano naman, ang rule naman dito, uh, Peter, once na mga labintatlong boto ka uh, as a Senate President, you're already assured of
<laughs> Dahil, mm-mm. Yeah.
Aha.
being of becoming the Senate President.
Yeah. But the, the, you know, it, sabi nga nila, it's it's a numbers game. The, kagaya ng, di ba?
Yes, oh, it's a numbers game.
Ng, yeah, it's a numbers game, but there's got to be something deeper than that.
Totoo naman yun.
I mean, uh, ang, ang pang sinasabi nga po ng iba, eh, ano ba, pa, dahil ba sa positioning ang pinag-uusapan dito, or this will really augur well for the madlang people?
Well, I am not uh, privy to it. I'm not in the position to answer it, no? I do not know. Uh, siguro meron meron din mga issues, no, that we have to that we have to tackle. There are issues issues that we have to face. But uh, syempre, I am not in the position to, to divulge it to the public.
Mhm. Senator, ako medyo na-curious po ako dun sa speech ni ah, Senator Migz, no, nung sinabi niya na ah, hindi daw niya na please ang powers that be. Would you have any idea of what that means, Senator?
Well, I do not know. I don't know. I, I cannot comment on that, uh, Peter.
Opo.
Hala.
Oo nga. <laughs> Yun talaga gusto ko malaman, Senator.
Hala.
Isa na lang po kasi bago po si uh, Senator Chiz ngayon, no? Uh, abangan po natin ano yung kanyang magiging uh, paghawak. Medyo na-curious po ako because uh, Senator Chiz uh, supported Vice President Leni do, nung election po, di ba? At ang nakaupo ngayon ay si uh, President Marcos. Uh, do you think magkakaroon po ng uh, change? Hindi naman change, ano? Pero ano po kaya tansya ninyo na mangyayari sa kanyang liderato?
Well, it is understandable that uh, the reason why Senator Chiz vote uh, supported uh, Vice President Leni Robredo for president is, is because naturally he's from Bicol. He's the governor of Sorsogon. Eh, alam mo ng mga Bicolano, very clannish.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
So, so talagang uh, natural, it, it is natural for a Bicolano to, to support a fellow Bicolano.
Yeah. Eh, kaya lang po, uh, Senator Jinggoy, yung uh, may mga nagsasabi na nga na, nako, nagkasaksakan na sa likod. Uh, meaning parang yung Shakespearean ano, novel na Et tu Brutus. Eh, yung, yung po bang pagpalit ano ha, ng uh, liderato sa Senado, Uh, ito ba yung nangyayari na from out of the blue o talagang pinaplano, um, you know, dahan-dahan pa hanggang sa maging kompleto na yung numerong kailangan?
Tulad nga ng uh, sinabi ko kanina, Peter, uh, magagawa yan isa, dalawang araw, tapos na.
Mm. Mm-hmm. Pero uh, again, eh, nabanggit nyo rin kanina na you know, you, you can't comment on it, ano, pero uh, ang maugong nga is because hindi na i-push ang Chacha sa Senado and therefore yon ang naging downfall ni uh, Migz Zubiri. Uh, care to comment on that, sir?
Well, in fairness to Senate President Zubiri, alam mo, hindi naman niya hawak yung kaisipan ng uh, bawat miyembro ng Senado. Siyempre, we have, we have, we are twenty-four republics here in the Senate, no?
Mm-hmm.
At hindi naman talaga niya hawak yung yung kung anong desisyon ng bawat senador, no? Kasi nag, uh, minsan uh, nag-focus kami, uh, siguro feeling ni Senate, ni Senate President Migz na malabong makapasa yung Chacha rito sa Senate. Kasi na, nakikita naman niya sa mga body languages ng mga senador na yung iba, karamihan o majority ng mga senador, eh ayaw, ayaw, ayaw rin sa charter change.
Mm-hmm. Mm-hmm. And then na nadawit pati yung uh, hearing sa P D E A leaks, ano po, na
That, that has, alam mo, alam mo, Peter, that has nothing to do with the change of leadership.
mm.
Alam mo, again, ha, in defense of Senate President Zubiri, in fairness to Senate President Zubiri, he never meddled sa mga uh, sa mga sa mga desisyon ng mga chairman ng mga committees, no?
Mm. Yeah.
Pinababayaan mo, call na ng chairman ng, ng committee yan kung gusto niya mag, mag-hearing o hindi.
Yeah. But, but uh, precisely that's the reason na sinasabi nga nung mga di umano ay the powers that be, quote unquote, eh hindi mo na prevent yung ano eh, dapat hindi na natuloy ang hearing na yan dahil nadadawit yung Pangulo eh. Uh, kaya it, uh, well, ergo, medyo parang, ito talaga si Migz, oo, parang ganun ang dating.
<laughs> Well, alam mo, by tradition ah, Peter ah, what, uh, sa tagal ko rito, wala namang uh, presidente ang uh, nakaka-influence
Mm-mm.
Mm-hmm.
sa kung sino magiging Senate President, no?
Mm-mm.
Uh, nung naging presidente tatay ko, hindi naman siya nag-influence sa Senate. Naging presidente si Ramos, hindi rin siya nag-influensya. Naging, naging Senate President, naging presidente si si G M A. At o, senador na ako noon.
Mm.
Wala, wala, hindi, hindi siya nag-meddle.
Mm-mm.
Mm-hmm. Opo. Senator, doon naman sa usapin ng mga nagbitaw din ng posisyon sa kanilang mga pinangahawakang komite, kailan po tayo magkakaroon ng uh, voting o desisyon tungkol po dito?
Well, yung mga iba lang naman ang uh, nag-resign, no?
Mm.
Nag-resign sa kanilang committee. Si, si Senator Nancy Binay nag-resign as the chairman of the Committee on Accounts.
Mm-hmm.
Si Senator Angara nag-resign sa chairman of uh, the Committee on Finance.
Mm-hmm.
Uh, Senator Joel nag-resign as Majority Floor Leader. Si Senator J V as Deputy Majority Leader. Yun lang naman yung mga bakanting, uh, bakanting ano.
Mm-hmm.
Opo.
Pati Senate President, dating Senate President Loren Legarda, nag-resign din siya as Senate President Pro Tem.
Opo. Ako'y curious lang.
Yun lang naman ito napapakante.
Yes po. Curious po ako, Senator Jinggoy, no? If uh, resignations like this happen because of change of leadership as well?
Yes.
So normal naman po ito nangyayari. Nothing against whoever is sitting.
Yes, oo.
Mm-hmm. <clears throat> Yeah.
Nothing, nothing again.
Mm.
But the Senator, I, yeah.
But of course, the majority can always offer them the committees.
Oo, oo. I think ano no, nagkaroon talaga ng tectonic realignment dito sa Senado. In other words, uh, kagaya nung nabanggit nyo kanina, aba, eh, you're not with us eh, so you lose your committee. Parang ganun ang nangyari, ano po?
Pero ako, Peter, <laughs> naging miyembro din ako ng minority for the first term ko as uh, senator noong two thousand four uh, under the presidency of uh, President Gloria Macapagal Arroyo.
Mm.
Naging member din ako ng minority. Uh, as far as I can recall, si Senate President Frank Drilon ang aming Senate President noon.
Mm.
And binibigyan, in fairness naman to those mga majority, binibigyan din kami ng mga committees. Latak nga lang.
Mm-hmm. <laughs> <laughs> Oo, parang, parang, ah, ito na, ito na yung mga tira-tira. <laughs> Baka naman sabihin nyo. <laughs>
Wala kayong pina-, wala kayong posisyon na ibinigay.
Ah, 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 ah.
<laughs> Uh, Senator, marami pong mga mainit na mga ano, uh, investigasyon na nagaganap ngayon sa Senado. Sabi niyo po kanina, hindi naman man- nangingialam ang dating uh, Senate President Migz Zubiri. Do you think this time Senator Chiz might uh, dabble on some investigations?
No, I, I, I doubt.
Yeah.
I doubt. Imposible naman. Kasi by tradition, hindi naman talaga nakikialam ang Senate President sa mga investigation dito sa Senado.
Ah. Mm.
Call na ng chairman yan.
Okay. Senator Jinggoy, pakibulungan niyo, niyo sa amin, please. So, paano napili si Senator Chiz?
He has the numbers.
Ah, yeah, pero nagkar- nagkaroon ba ng uh, caucus or, you know, secret meetings na, oh, sino ngayon ang iba?
<laughs> Yun lang. Plain and simple. Wala, wala. Uh, as far as I'm concerned, uh, tinawagan lang niya ako.
May nag-nominate? Oo.
Tinawagan lang niya. Oh, and I agreed to it.
Okay.
Marami ako tinanong.
Mm.
Nasagot naman niya.
Aha.
So, I agreed to it.
Aha.
Ah, siya tumawag.
Yes, oh.
So,
Oo.
Alam mo na ko tumawag.
<laughs>
hindi, siya, siya yung tumawag sa sa mga
<laughs> Na, oh, sisigaw na, sisigaw na maging Senate President. Hindi naman ganun.
Oo.
Apo, hindi, siya, siya yung tumawag and uh, siguro testing the waters kung uh, okay ka ba?
If people are go, yes.
Kung kung ako na.
Yes, oh.
Ah, ah.
Marami, marami siyang mga issues na sinasabi.
Hmm.
So, marami rin ako mga tanong
Oo.
Yeah.
na tinanong.
Opo. Ah, before po, no, no nagkakaroon pa ng mga balita na baka magkaroon ng uh, kay Senator Migz Zubiri, nagkaroon ng mga ano uh, loyalty check up until nagsalita na mismo si Senator Imee Marcos na eto nga, meron nga talagang uh, nangyayaring pag-uusap na ganyan. Around that time, Senator Jinggoy, may naririnig niyo na po ba yung pangalan ni Senator Chiz being floated?
Wala. Ang narinig ko, pangalan ko.
Oo nga, tama.
Ah. Mm.
Oo, na naalala ko 'yan.
Pero hindi naman totoo.
Mm. Mm.
Oo, so so ngayon biglang naging si Chiz.
<laughs>
Oo.
Hmm.
So ngayon, um, one last question sa akin, Senator Jinggoy. So anong ano palagay ninyo because of the shake-up, ano, the the overhaul na nangyari sa Senado, uh, do you think na mas magiging mabuti, amiable ang ang relasyon ng Kamara at ng Senado?
Well, I hope so. That's what I'm praying for. Na maging uh, okay ang relasyon ng uh, Senado at ang uh, House of Representatives. Kasi kung magkakaroon ng friction, alam mo, ang taong bayan magsasuffer, walang mga batas na yan maipapasa.
Which may oo. Mm.
Alam mo, yung mga ganun ba?
Mhm.
So, I'm hoping and praying na magkasundo ang uh, ang dalawang kapulungan ng Kongreso.
Opo.
Okay.
Senator, if you may and partner, no, talon lang po ako sa ibang topic. Yun pong nangyayaring uh, uh, pag-imbestiga natin sa P D E A, yung kay Morales, siya po ay cited in contempt na. Uh, ordered na po ang kanyang detention. Kailan po mangyayari ito, Senator?
Nakakulong na sa baba.
Mhm. At tuloy-tuloy na po.
Well, alam mo, yeah, alam mo, Rica, Peter,
Mhm.
Mm-hmm.
nakit kung nasubaybayan niyo yung hearings kanina, I was very, very calm and I gave him a lot of chance to answer
Yes.
Mhm.
truthfully
Mhm.
Mm-hmm.
the questions that I propounded.
Mhm.
No? Unang-una yung sa P D S niya, yung sa personal data sheet niya.
Mm-hmm.
Bakit ganun? He was already dropped from the rolls as a, as a P N P officer, P N P official, uh, P N P.
Mhm.
Tapos nilagay niya sa P D S, uh, sinagot niya, have you ever been dropped? Have you ever been suspended or kicked out or whatever?
Mm-hmm.
Nilagay niya, no. Oh. Tapos, tinanong ko, pirma mo ba ito?
Mhm.
Sabi niya, dati niyang pirma. Handwriting mo ba ito? Unang tanong ko, handwriting mo ba ito? Hindi ko matandaan.
Naku, andun na naman yung I forgot your honor.
Sabi niya, <laughs> alam mo, hindi niya matandaan. <laughs> Tapos, nung pira, nilapit ko na, binigay ko na yung P D S niya sa kanya. Uh, sabi niya, handwriting na raw niya.
Mhm.
Ano ba yun? Tapos, hinihingan niya ako ng original. Original. Eh, samantalang certified photocopy na ng P D E A yan.
Mhm.
Eh, nakakatawa nga. Sabi nga ni Senator Chiz kanina sa hearing, pero mo, yung kanyang dokumento, hindi niya ma-produce ng original eh. Ito pa kaya, eh, ba't, bakit kami pinag-produce ng original, di ba?
Mm-hmm.
Eh, yung dokumento na sinasabi niya, wala nga siya mapresenta. Oh.
Mm-hmm. Ah, kanina, nanonood ako kanina, Senator, at uh, medyo high tension yung ano eh, yung pagdinig, ano ah, nagsi, nagsisisigaw si Senator Bato.
Oh, hindi kasi so, sobrang, sobra naman sa kasinungalingan naman itong si Morales. Sabi ko nga kanina, I gave him a lot of chance to be himself.
Mm. Mm-mm.
Mhm.
Sabihin lang niya totoo.
Mm-mm.
Pero ano ang ginawa? Pinaikot-ikot na naman kami. Eh, ala, irrelevant na yung mga sagot niya sa mga tanong ko.
Mhm.
Mm-mm.
Alam mo yun? Sabi ko, ano ba to? Uh, did you misrepresent yourself? Sa P D E A?
Mm-mm.
No. Sabi niya, oh, ano ito? Bakit lahat ng sinasabi mo, mga tanong dito sa P D S mo, nagsisinungaling ka?
Mm-mm.
Ang dami niya na sinagot na irrelevant sa akin. Kasi nag-comply daw siya,
Oo. Oo.
Mhm.
whatever.
Mhm.
Eh, pero dahil nga doon sa nangyari nung uh, nakaraang um, uh, hearing, ano po, uh, syempre napikon kayo doon. Tapos tinanong niyo siya kanina, o ikaw ba meron ka ding dalang bag? Ayun. <laughs> So, kaya sabi ko, sabi ko, nako, patay. <laughs>
<laughs> Pabiro yun, pabiro yun.
Aba. <laughs>
<laughs> Akala ko baka umamin.
Pero alam mo, al- alam mo, alam mo, Peter, wala naman akong, wala naman akong balak i-cite in contempt yan eh.
<laughs>
Mm-hmm.
Oh, that was farthest from my mind.
Aha.
Mm-hmm.
Kaya alam mo, talagang patuloy talaga siya na na nagsisinungaling.
Mm-hmm.
Eh parang napika na ako at talagang wala na makikita rito sa tao ito.
Mhm.
Ayan.
Oo.
So I cited him in contempt.
Sige po, abangan natin yung latest sa susunod na kabanata.
Okay, okay. Sige, we'll, we'll leave it there for the meantime. Uh, maraming salamat po to the new Senate President Pro Tempore, Senator Jinggoy, salamat!
<laughs> Thank you for your time, sir.
Salamat, sir.
Rica.
All right, thank you very much. Ayan.
Oh, segue na tayo dahil uh, Senate night.